Hi guys, ayan. Good morning, good morning, good morning, good morning. Ngayon po ay papakawalan na natin yung ating mga ducklings dahil sila po dito ay nasa mga mula sa kapagkadating, nasa mga twelve days na sila dito sa atin. At mga three days doon sila sa hatchery. So yung edad nila ay nasa mga two weeks na or fifteen days. Ngayon ay tinatanggal na natin yung mga kawayan. Ganito lang kadali kung pakawalan na natin sila sa kanilang grower house. So itong nilalagyan natin sa ating mga brooder tube ay ito na din yung kanilang grower house. Tatanggalin lang natin yung mga plain sheet na ating binilog. Ngayon naman guys ay pinapatag natin yung flooring para ang mga ducklings natin na patakbo-takbo ay hindi matumba. So plain yung kanilang flooring ay mas safety yung ating mga ducklings na patakbo-takbo. At finally, ayan, malaki na yung space ng ating mga ducklings at feel natin na talagang masisiyahan sila kapag ganito, kapag malaki yung kanilang area. Update tayo sa mortality nila ay hindi na nadagdagan pa yung six female at dalawang male. So talagang effective yung ganitong mga brooder. Nasa mga one point seven percent yung mortality rate ng ating mga ducklings.
Since malaki na yung kanilang area, kumbaga nasa grower house na sila, ay iba na din yung counting natin sa mortality dito. So pagsikapan din natin na walang masyadong mamatay dahil nandito na sila sa grower house. Yung kulay ay black, white, gray. Yan lang po. Siniseparate natin yung kulay brown. Ayan. At paglaki nito, iseparate din natin yung kulay black. Pero mga itik pateros po sila. Ayan. Pwede natin to gawing materyales. Itik Pinas na male para half itik pateros, half itik Pinas. So try natin para hindi masyadong mailap. Ayan guys. Ayan. Oh, ang luwag-luwag na ng kanilang area. Ayan. Dito pa. Yan, kain lang mga batiktik.
Pero hmm.
Yeah. Itik Pinas. <laughs> Itik Pinas na Pateros. At ito naman yung ating mga kulay brown pero itik Pateros. So ito yung sinasabi ko na mahirap i-identify ang itik Pinas kapag siniselect natin yung kulay brown at ibenta natin ng itik Pinas. Ito po yung meron kasing mga nagtatanong kung ano ba daw yung kaibahan ng itik Pinas sa itik Pateros. At hindi natin masasabi na kapag mix na kulay ay itik Pina, uh, itik Pateros na kaagad yon. At hindi rin natin masasabi na kung kulay brown lahat ay itik Pinas na yon. Dahil kung i-selective natin, i-select natin yung mga kulay brown ng itik Pinas, ah, ng itik Pateros ay hindi natin talaga ma-identify kung pure itik Pinas po ba sila. So ayan, ito po sila ay mga itik Pateros. Siniselect lang natin yung mga kulay brown. So ayan. So sana ay maintindihan nyo kung ano yung punto ko. Ayan, mahirap i-identify ang itik Pinas. Kung gusto talaga nilang lokohin tayo ay talagang wala tayong magagawa. Ayan. Doon sa mga hindi trusted seller ng itik Pinas. So ayan, dapat ay talagang doon kayo sa mga trusted seller ng itik Pinas. Yung talagang credited sa D A na sila yung multiplier ng itik Pinas. Huwag tayo doon sa putyo-putyo lang. So tayo ay meron tayong mga trusted seller ng itik Pinas. So P M nyo lang ako kung gusto nyo ng itik Pinas. So ayan guys.